Ayos! Welcome to my YouTube channel. I-like nyo lang ang Adams Pilipinas T V sa mga kwentong banda, mga setup, mga instruments, sa tungkol sa mga music instrument na malay nyo kailangan nyo ng mga ano. Well, nandito tayo ngayon sa video ito. Nandito tayo sa Adams Studio kung saan nagre-rehearsal yung mga banda, mga baguhan, mga magagaling na, nandito sila. Kaya tinanong ko sila kung may ginawa, may tinanong ko sila sa mga tanong na anong feeling ng nagbabanda. Yun. Well, okay naman, mga halos naiintindihan ko talaga yung, ah, matouch ako sa ano yun, tawag doon. Parang damang-dama ko yung mga sagot nila dahil nung baguhan rin ako, ganun din ang mga feeling, feeling ko nung nagbabanda ako. Well, itong segment na ito is pinamagatang anong feeling ng nagbabanda ka ngayon? O, anong feeling ng nagbabanda? O, yun. Yan, may mga sumagot na masaya. Yan. Pag ako yung tatanungin, bali sasagutin ko muna yan. Kung ako yung sasagot niyan, anong feeling ng nagbabanda? Well, nung panahon namin is nung bata ako is talagang ang hirap makakita ng nagbabanda. Hindi tulad ngayon, kahit kahit saan, masasearch mo na kung anong ginagawa nila nagbabanda. Eh noon, panahon namin, sa T V mo lang, aabangan mo pa sa S O P, S O P, mga A S A P, mga yan, Apo Hiking Society pa ata nun. Tapos, aabangan mo sila sa mga radyo. Talagang bago mo pakinggan yung mga yan, kailangan mo pang abangan sa radyo yung mga banda na yan. Well, guys, yun, nakikurious ako. So, na-imagine ko na, ano kayang feeling niyan nung kumakanta ka, habang nagigitara, nagda-drums, nagki-keyboard, nagpipiano, kahit ano. Kasi may mga ano tayo eh, kategory ng buhay. Tatanungin ka, ano ka ba nung high school ka? Ah, drummer ako noon. Banda kami dati. Ikaw, dancer kami noon. O, di ba? May dancer, may rapper, may, may ano yan, tumutula ngayon, di ba? Yun, kahit anong kategorya yan, may, may magician, may magaling mag-drawing, artist. Yan ang mga kategorya ngayon. May kategorya na nagbabanda. Well, tinanong namin sila kung anong feeling ng nagbabanda. Ah, ito yung mga sagot nila. Pakinggan nyo. Sana ma-enjoy nyo. Okay ba? Panoorin nyo lang to. Ito yung mga sagot nila.
Hi! Istorbohin muna natin ang kanilang tugtugan. Ano pangalan ng banda nyo?
M M O.
M M O M. Fine. Anong masasabi, anong feeling ng nagbabanda?
Masaya.
Hmm. Anong masasabi mo sa gusto magbanda?
Mm. Ah, magagawa lang kayo.
Hmm, mag- <laughs>
Gagawa, gagawa kayo banda para masaya.
Okay. Yan, ikaw, kuya. Ano mapapayo mo sa gusto magbanda? Anong feeling mo ngayon na nagbabanda ka?
Napakasaya. Mag-aral. Parang ako.
<laughs> Okay ka, kuya. Yan.
Hindi, gawin lang yung ah, mahal na ginagawa mo. Yung mahal mong ginagawa, ayun.
Ayun.
Parang babae.
Yan.
Yun!
Alright!
Ni Josan.
Ay, ito naman ang Bridge City. Kailangan natin, tanungin natin sila kung anong feeling ng nagbabanda. Um, anong feeling ng nagbabanda sa'yo?
Masarap, sir.
Dito ako tumingin, dito. Dito.
Masarap po, tsaka ano, nakakatanggal ng problema, stress. O ikaw, maraming jowa.
Ano masasabi mo para sa pagbabanda? Anong feeling mo sa pagbabanda?
Nakakasawa na. Ay, masarap, boy, masarap. Masarap, masarap. Masaya.
Okay, tanungin naman natin ang tanungin naman natin ang bandang Repablo. Anong masas anong masasabi mo sa pagbabanda?
Ah, masaya.
Masaya, masayang masaya ka nga.
Oo, syempre.
Kitang-kita naman. Okay, ano mang mapapayo mo sa gustong magbanda?
Ayun lang, ah, ano, gawin mo lang kung anong gusto mo. Ayun lang. Ano daw? <laughs> Basta yun na yun.
Alright. Hi Pilipinas, kasama ko ang Mac Freeze. May tatanungin, may tatanungin lang ako sa kanila. Anong feeling ng pagbabanda?
Ah, masaya na medyo mahirap kasi nag ano, ah, nag-aaral ka rin at the same time.
Masaya, masaya.
So, marami kang natututunan habang nakikisalamuha ka sa mga kaibigan mo. So, yun, masaya.
Alright. Okay, tanungin naman natin ang bandang ano ba to? Junk Set. Anong Yan.
Hello.
Anong masasabi mo sa pagbabanda? Anong feeling ng nagbabanda pala?
Mabangis, nakakatanggal ng stress. Rock on. <laughs>
Alright. Hi Pilipinas. Kaya lang ha. Kasama natin ang wala pang pangalang banda at tatanungin natin sila.
Yes.
Ah, sino muna? Ay, anong feeling ng nagbabanda?
Mm, masaya po.
Hmm, masaya. Anong masasabi mo sa mga gusto magbanda?
Mm,
Sa mga sa mga gustong, sa mga willing sa instrument, sa mga gusto talaga ng music. Mm, masasabi ko lang, wala namang ano, kung gusto natin may paraan, magagawa natin ng paraan. Pag gusto na talaga natin yun, kunwari matuto tayo ng instrument. Ayun, kung nasa puso natin gusto yun, makakaya natin yun.
Ayos. Ikaw, ano masasabi mo sa pagbaba? AnongFeelingNgNagbabanda ka ngayon?
Ano po, okey naman ta's ano lang, masasabi ko lang ano, sa mga gusto magbanda, ano, tawag dito, kung yun talaga yung passion mo, go lang.
Kuya.
Go lang sa passion mo kasi ma kung magiging kung nasa heart mo talaga yung music, eh, di go. Yun.
Yeah. Alright. Ikaw?
Wala lang.
Yan. Sino pa? Baka may suggest nyo mga gustong magbanda dyan?
Ayun, sa mga gustong magbanda. Ang sa akin kasi ano eh, ah, basta gawin niyo lang for God's glory.
Yeah. Alright. Tama yan. Ayos. Kasama natin ang bandang Pagko. At ito ang mas ito ang masasabi nila sa tanong na AnongFeelingNgNagbabanda. Unahin muna natin si ate.
Yun.
Ano,
AnongFeeling mo na nagbabanda ka?
first time kong mag-jam, parang ano, jamming ng ganito may drums. Kaya masaya naman. Mas na ano yung boses ko.
Alright. Ikaw.
Ano, masaya po kasi yung mga prinactice ko pong feeling, napapasok ko po sa, nilalagyan ko po yung practice namin ngayon. <laughs> Okay lang po yun.
Tawag doon panggulo. Tawag doon panggulo.
Ayos. Ikaw. Ikaw, kuya.
Yan, ano, masaya kasi na-express mo yung feelings mo.
Yo!
Ayun, yun lang. Ayos yan.
Ikaw, kuya.
Hindi, ayun, masaya kasi since grade nine, nagbabanda na ako. So, masaya yung feeling lalo na mga bagong kasa- bago yung mga nakakasama ko ngayon. So, mas nararamdaman ko yung pag-grow ng talent ko sa instrument. Yun po. Ayos, sir.
Ayos.
Ayos!
Ayos. Ayos. Ayos tayo dyan. Ayos ba kayo dyan? Sana, ganun. Kung may mga idadagdag kayo, isulat nyo lang sa mga comment, kung comments nyo, kung ano rin ang feeling nyo na nagbabanda kayo. O ngayon, ha, ha, ngayon, tapos na ang ating segment. Di na ako kakanta, ha. Baka sabihin nyo, kakanta pa ako. Ah, ano na lang, tatapusin ko na lang tong ano na to, kung anong segment na to, tatapusin ko na siya. Bale, bale, ano na lang, yun nga, mag-like kayo, mag-subscribe para sa mga susunod pang mga video tungkol sa mga banda, setups ng string, mga, mga review ng mga gitara, mga chicas yan. Mag, mag-review lang, ay ano, <laughs> mag-subscribe lang po kayo. Laking tulong po sa atin yan para maitaguyod natin ang buhay ng pagbabanda. Well, sana nagustuhan nyo yung mga sagot nila. Okay? God bless you. Thank you.